Walang kikilos! Mga baril tapos sa harapan! Mga babae, tabi! Ah! <laughs> Hayop din ang mga dating nyo! Wow! Hayop! May bagyo ba sa labas? Bakit nakakapote kayo? <laughs> Hoy, Django, hubarin mo nga yung sombrero mo. Tanggalin mo yan! Umupo kayo. Ayoko kami nakatayo eh. Upo po. Victory Joe, tanggalin natin ang sombrero mo at nako! Uy! <laughs> Walang buhok! Dapat ka nga magsombrero. Baka mahamugan. Hayop talaga ang kombinasyon nyo. Mga long hair at no hair. <laughs> Hayop talaga. Uy! Kilala kita! Saan ang concert mo ngayon? Di ba ikaw si Stevie Wonder? Ah, hindi. Bo Derek? Bob Marley? Ah, alam ko na! Si Darren Milli Vanilli! Yes, yes, yo! Ha? Ah! <laughs> Wow! Woo! Eto, seryoso na. Ha? Makikiraan nga ho. Well, ako'y may nawawalang kaibigan. Dalaga, may nakapagsabi sa akin, mga tisoy daw ang kumuha, mga Dagupan bangos ang dating. Kaya nandito ako para ipakita sa inyo paano ako magalit. Siguro naman di nakakuha niyo na yung mensahe. Tandaan niyo yan, ha? Kilala kita. Paano ko nakalaya? Oy, sabihin niyo sa kasama niyo, pag hindi nila sinoli si Bing, paltuga ka niyo. Batman! O, sige. Ariyan na ako. Ah. Hop!
Pete, tayo na!
Doon hong lab, sir.
Pete, mauna kayo. Huwag kayo maghiwa-hiwalay. Susunod ako. Go on ahead. I'll be right behind you.
Let's move!
Sige na.
Gusto ko tayo kaibigan. Kung ano meron Mister Ang, dapat Victor Lee meron din. Sana ikaw gawa tanda.
Eh, baka tulak ah. Mabuti ikaw dating dito, Mister Lim. Ang sabi ni Mister Lee sa amin, hindi dapat kami bigay pera sa iyo para sa protection ng aking mga negosyo.
Ako sayang sa'yo, Chong. Ako punta sa'yo para usap sa'yo mabuti. Ako alok tulong. Para negosyo mo asenso. Pero ikaw masyado matigas ulo. Sayang. Ikaw akala isa ka matigas bato. Pero ikaw, isa lang ang pao in chick.
Dante, ako alis muna. Ako gawa sumbong kay Mister Lee. Balik ako agad, ha?
Kaya kami punta rito, Kaling, upang hingi sa iyo tulong. Sa Chinatown masyado magulo na. Ati mga kababayan tatakot na. Marami Pilipino. Ayaw na sa negosyo sa atin. Yan dahil lahat sa Victor Lim.
Alam mo, Kaling, kami nga wa hingi tulong sa pulis, ah. Pero ako tataka, sila nga wa wala kilos, ah. Ako nga wa sama sa kanila para sila usap sa'yo.
Ako pwele sa bat. Pwele?
Di pwede. Kung ako ang tatanungin ninyo, walang problema.
Ading, payag akong tulungan sila. Eh, noon wala tayong silbi. Wala tayong nagagawang mabuti. Ito na ang pagkakataon para makatulong tayo. Makagawa ng maayos, di ba?
Tama si Pandong. Kahit babantot-bantot, may katwiran. Kaya ako, sama din ako.
Ano sa palagay mo?
Sa palagay ko, hindi tayo dapat mapalagay. Sa dami ng gulo nangyayari ngayon. Pero dapat, panatan na natin sila, Karding. All for four, all one one. Pwele, di pwele.
Pwede ho.
<laughs> Kaling, kami meron malaki halaga bigay sa'yo, ah. Ito hindi mayad, ah. Ito tulong na Chinese community para sa inyo lahat, ah. <laughs>
Hindi ho namin kailangan yan kahit wala niyan, pwede.
Tsaka na ho natin pag-usapan ng tungkol sa pera. Pag wala si Karding.
Tama!
Tama yun. Sira niyo usapan eh. Ang kailangan ho namin impormasyon kung sino yung mga nakadikit kay Victor Lim.
Oo, Kaling. Ako meron litrato sila lahat, ah. Ako mingay sa'yo.